Mga karaniwang problema sa birth certificate at solusyon. Kamusta po mga kababayan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga karaniwang problema sa birth certificate. Marami sa atin ang nakakaranas ng aberya pagdating sa mga clerical errors, kaya't ating iisa-isahin ang mga ito at kung paano ito maaayos. Kaya kung ikaw o kakilala mo ay may problema sa birth certificate, ituloy lang ang panonood at sabay-sabay nating alamin ang mga solusyon. Unahin natin, ano nga ba ang tinatawag na clerical error? Ito ay mga simpleng pagkakamali na nagawa sa pag-encode ng impormasyon sa iyong birth certificate. Kadalasan, ito ay mga typo o maling spelling ng pangalan, petsa, o lugar ng kapanganakan. Kaya naman, mahalaga na maging mapanuri tayo sa ating mga dokumento. Isa sa pinakakaraniwang problema ay ang maling spelling ng pangalan. Halimbawa, imbis na Maria, nagiging Maria ito sa birth certificate. Napakaraming Pinoy ang dumaan na sa ganitong sitwasyon. May mga pagkakataon din na mali ang naitala na petsa ng kapanganakan. Halimbawa, January isa dapat, pero ang nailagay ay January labing isa. Isa pa, hindi rin maiwasan ang maling paglalagay ng gender, kung saan male imbis na female ang nakasulat. Minsan, may kulang na detalye sa address, o kaya ay maling barangay o lungsod ang nailagay. Napakahalaga ng tama at kumpletong impormasyon para sa mga ganitong dokumento. Ngayon, paano ba ito maaayos? Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang mga simpleng clerical errors ay maaaring itama sa pamamagitan ng pag-file ng Petition for Correction of Clerical Error sa local civil registry, kung saan nakaregister ang birth certificate na may clerical error. Kumpletuhin ang tamang form na makukuha sa local civil registry. Siguraduhin tama ang lahat ng impormasyon bago ito isumite. Kailangan ding magdala ng supporting documents gaya ng valid identification cards, school records, at iba pang patunay ng tamang impormasyon. Para mas mapadali ang inyong proseso, may inihanda kami na libreng checklist ng mga kailangang supporting documents na maaari ninyong ipakita sa local civil registry. Huwag palampasin ang pagkakataong mapabilis at mapagaan ang inyong proseso. Samahan kami sa mga sumusunod na episodes para sa iba pang Pinoy Paasenso guides at tips. Mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa inyong mga kaibigan para makatulong rin tayo sa iba. Kung may tanong kayo, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Hanggang sa susunod, mga kababayan!